Sa nakatakdang pag-aresto kay Apollo Quiboloy, sinabi ni Senator Bato de la Rosa na siya ang magsisilbing uh, one-man security ni Quiboloy para maibsan o hindi makalapit ang mga anumang threat kay Quiboloy. Nakakatuwa talaga to si Bato de la Rosa, no? Sa tindi ng kanyang uh, pagiging kaibigan kay uh, Apollo Quiboloy, talagang poprotektahan niya ito kahit ano mangyari. Ganun talaga pag uh, malaki ang iyong utang na loob sa taong uh, nagbigay sa iyo ng uh, malaking pondo sa nagdaang eleksyon, lalo na sa eleksyon na senatorial noong uh, two thousand nineteen. Alam naman natin na sinuportahan talaga ni uh, Apollo Quiboloy itong si Bato de la Rosa. In uh, return doon, ang kanyang uh, pagiging uh, malapit sa kanya. Sa ngayon nga sa pag-aaresto kay uh, Quiboloy, sinabi niya na siya na lang daw magbabantay kay uh, Quiboloy sa tangkang pag-aresto ng uh, Sergeant of Arms ng Senate of the Philippines kay uh, Quiboloy na maaring uh, inaantay na lang ng sambayanang Pilipino kung kailan talaga isa-serve ang warrant of arrest. Kaya nga itong si Quiboloy ay nagpresentang uh, magiging uh, one-man security, kumbaga bulletproof siya ni Quiboloy. Grabe mo, tindi mo talaga ba to, no? Sa ngalan ng pagkakaibigan, hindi na lang uh, isinaalang ang kredibilidad ng Senado, ang uh, pagiging kaibigan pa rin ang uh, sinasabi niya dahil mabait daw ito at wala namang ginagawang masama at hindi raw siya naniniwala sa mga kasong uh, kinakasangkutan niya. Kaya tuloy na pagsabi si uh, former Senator Antonio Trillanes, itong mga alagad ni uh, Duterte, mga wala sa ayos o wala sa hulog. Eh kasi naman talagang pinoprotektahan nga nila si Quiboloy. Hanggat maaari nga talaga, ayaw nilang iharap sa Senado, pero nandiyan na yung warrant of arrest, kaya wala na silang magagawa. Eh, kung sakali man lang na aresto nito at uh, ikulong sa Senado, sana naman bigyan pa rin siya ng pagkakataon na magsalita para i-deny sa kanya, i-deny niya ang lahat ng mga akusasyon sa kanya ng mga kababaihang sinasabing uh, ginahasa at minolesta niya. Eh, pero ang tanong, kailan ba talaga isa-serve ang warrant of arrest? Isang linggo na ang uh, nilabas ito ng Senado, pero hanggang ngayon ay wala pa rin talaga tinakdang uh, date kung kailan talaga isa-serve ang warrant of arrest. Kaya itong mga kababayan natin, lalo na ang social media, mainstream media at mga vlogger, nag-aantay talaga, ano ba talaga ang gagawin ninyo? Isa-serve ba ang warrant of arrest o hindi? Kasi nga, ang sabi nila, baka wala na raw sa Davao City, nakalabas na raw sa Pilipinas ito si uh, Quiboloy. Sa tindi nga ng kanyang mga impluwensya ng mga kaibigang uh, politiko, lalo na yung mga limang senador na pumirma na huwag siyang i-contempt at huwag siyang arrestuin ng Senado. Eh baka sa oras na ito, kung kailan isa-serve yung uh, warrant of arrest, eh wala na sa Pilipinas. Eh, ang tagal nyo naman kasi mag, ano eh, na umaksyon. Bakit nga ba Ilang araw na nagdaan, hindi pa lumalabas ang uh, arrest warrant kay uh, kay uh, Quiboloy, kahit na napirmahan na nito ni uh, Senador uh, Migz Zubiri, pero hindi pa rin umaabot sa kapulisan ng Davao City sa pakikipagtulungan ng Sergeant of Arms kung kailan nga talaga ito aarestuhin. Sa dami ng mga nag-aantay dito, eh, para bang uh, talagang sinasadya na na i-delay. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiral, magmamatsyag kung talagang uh, aarestuhin nga ba o hindi si Pastor Apollo Quiboloy.